Yan o, nung tawag dito. Yan ang kamukhang kamukha ng nanay.
Ito.
Oo. Dito ang nanay niyan. Ayun ang nanay niya. O, yun. Yung may puti-puti sa ulo. Ito, black.
Ayun na yung nanay.
Oo, kamukha nung, di mo, kamukha nung isa, nung anak niyang, ano. Ang tatay naman niya, yung port overall na south, are.
Oo nga. Ah, ito.
Yung nilaro ni Melvin.
Oo, ito.
Yan, yung kamukha rin. Ano yan, nakarank yan nun.
Mga brown. Shout out daw, Tol JR, oh. Pogi nito ang ating ano, champion.
Abot ka pa. Makakuha tayo merienda.
Pwede daw mag-gift bird, diba? Mahirap yung gift bird dito. Mabait ito.
<laughs>
Lahat na puntahan ko dito, nandun yung mga breeder. <laughs> Ayan.
Hindi ko pa nababalik na subukan ulit yan, yung puting yan. Kasi yan yung direct ko kay Gito, yung white.
Yung white na yan, kay Gito yan.
Ah, naka Gito naman naka.
Endurance.
Awan ko, ano nakalagay dyan, ano eh.
Ang ganda, no?
Ano yun?
Endurance.
Speed, anong ano daw?
Speed bird, endurance.
<laughs> Awan ko.
Ang gandang puti, no? Direct yan kay Gito.
Kay GT, ano, naka-personalize na yan.
Magkano bili mo dyan?
Mura lang. Mura lang yan.
<laughs> Kakaiba yung mura na yan, ah.
Hindi ko na tinatamad akong i-breed dahil ayoko kasi nung nag-white fight.
Ah, white flight. Naganisnis ba?
Nag-test. Nag-aisip ako kung anong pwede kong ipare sa kanya.
Ano man pwedeng pares pag ganan, pre? Si Boss.
Siguro yung mga, yun, yung black siguro. Ay, yung mga lugon eh.
Ah, dito pala to na, ano? Ito yung mga breeder ni boss, mga direct.
Business yan. Basta magaling ang ibon, makauwi yan.
Ito yung nanay ng aking speedbird, oh, at tatay. Yan.
Yan, dito to eh.
Ano lang yan, bili-bili ko lang yan dyan sa tabi-tabi.
Isabay na natin yung live at ano. Ito yung mga speed bird ni boss.
Yan. Pinaris ko ulit. Mali mo, baka pumalo ulit ng mga anak eh.
Pang south mo na to, sir.
Pang south na, oo.
Loop tour tayo kay ano, Boss Wilbert. Ito kanya mga breeder.
Daming ano.
Damit.
Sadyang ganyan, pampaganda nga, pampaganda nga.
Ganda nung ano mo, no? Saan galing tong ano mo to?
Alin? Ah, kay Noble Cage yan.
Nubli to?
Oo.
Pa-direct mo to?
Mm.
Kapal, no?
Pina-tracking ko.
Magkano bili mo dito? 10 yung bili namin eh.
Ah, mataas.
Yung ganito.
8.5 lang yan. Oh, siguro ngayon, mahal na.
Ang kapal pala nito, no?
Ayan. Yan naman, Alvin, yan yung second overall ko kay ano, kay Kikan.
Kay. Ito?
Oo, yung anak niyan. Pinaris ko ulit sila.
Oo.
Nag-second overall sa South.
Alin dyan yung gusto mo, yung hipo?
Gustong hipo.
Oo, ng ibon.
Ah, halos lahat naman, ano eh.
Ay, pa mo yung black.
Patingin daw ng hipo na ano, yung hipo ni Boss Alfred. Ano hipo ang gusto ni Boss Alfred?
Ayun ang magandang ipo. Yun, yung nasa dulo na yun, yung babaeng maliit.
<laughs> Alin? Ito?
Ginawa ko lang yaya yan eh. Binawi lang sa akin.
Ito?
Oo, tumalo yung anak.
Open? Nakit ka na baga?
Yung black maganda.
Yan, ito. Itong hipo daw na
Kaya Alfred, open mo daw ako. May hawak ako.
gusto ni Boss Wilbert. Anong gusto mo dyan, Boss? Kaya ang hipo na yan.
Ang maganda rito, ang sipit-sipitan nito, dikit.
Ah, dikit.
Dikit.
Paano ba nakikita yan?
Dikit.
Lapit mo ba yun?
Kasi naobserbahan ko, totoo nga yung sabi ng isang fancier na magkasabong din.
Pansiyo.
Ako kasi magkasabong din.
Ah.
Pinipili ko sa manok yung mga sipit-sipitan.
Dikit. Ano ba yung sipit-sipitan yan dito?
Dikit. Oo.
Ayun, oo.
Yan. Dikit siya, no?
Oo, dikit nga.
Saka medyo magandang balikat.
Balikat.
Magandang katawan. Lagon lang siya, oh.
Lugon pa siya eh, pero ang ganda.
Ito yung ano, anak to ng ni Paddy.
Kay Boss Eugene na yan.
Kay Eugene, oo.
Ba't itim yung dipadi niya talaga?
Itim.
Ay, kaya din.
Ay, ano yun?
May hawak si Alvin, eh.
May hawak ako eh. Pero yun ang ano. Ito, boss.
Kahit yung
Okay ba hipo na yan sa'yo? <laughs>
Magandang ipo.
nalalalo ko sa norte, yung magulang nun, ganun, parehas sila.
Ah. Apple body ba yan?
Oo.
Apple body.
Ipuin mo, takapitan ko yung ano, ipuin.
Okay.
Medyo payat lang dahil lugon.
Hipuin natin. Hipuin natin to. Ito ba yung direct?
Yan ba yung magandang ipo?
Direct yan.
Grabe pala to.
Medyo pumilis pa ng kaunti dahil ano siya, tamad kumain, lugon.
Ba't ganito na yung ano na no? Ang laki ng muscle dito. Yung ano pinakang ano.
Pati ang tigas ng buto niya, yung buto niya dito.
Kaya mo, oh. Yung anak nito, Sarah yan, ah?
Nasa taas.
Nilaro mo, alaro mo ngayon.
Alaro ko pa lang.
Paputik. Pag nakilig bang ganito, anong meron?
Sabi nila magaling daw.
Oh, grabe yung kilig nito, no?
May lagnat siguro, kaya kilig.
Oo.
Sumalo.
Mukhang makilig din ang presyo nito.
Ang anak, medyo mahal nga.
<laughs>
Ang anak nito, yung unang anak niyan, pinalaro ko kay Alfred.
Boy-boy talaga siya, oh. Ah.
Ang bata pa yon, mga 4 months lang siguro, no? Ngayon, umabot siya hanggang Novaliches. Novaliches na. Pero nung Bulacan na, siguro ay sobrang bata, hindi kinaya ang Bulacan.
Grabe ang tingnan yung vibrate tayo, oh. Pati kamay ko, oh. Itim din yan, sir. Yung nilaro ni Bert. Ay, ni ano, Fred.
Ah, hindi. Hindi.
Doon sa nanay na kuha.
Sa nanay nakuha.
Sa nanay nakuha. Mag-itim siguro. May speed din ba ta?
Oh, may speed. Sanlibuhan ng speed nga nung anak, yung anak niyan.
Yung, alam ko yung kay Boss Yudi na ano, speed eh.
Depende sa kapares.
Depende sa pare.
Sa kapares.
Malapit din yung anak niyan, biglaan ng mga hagis eh.
Oh. Ilang buwan yan?
Bigla ang anak niyan.
Buwan yun eh.
Ang bata pa kasi. Pero natakid na, tawid na, Novaliches, layo na rin ang ano, no?
Sinubukan lang namin. Ah, Novaliches. Ang speed niya sa Novaliches ay isang libuhan na na.
Isang libuhan din ang speed.
Kaya sabi ko, pag medyo umidad, marami ring apahirapan.
Oo. Grabe yung vibrate ito, ibon na to. Ay, oh, pati kamay ko yung ano eh. Oh. Oh, hindi ko na-vibrate yan na. Siya lang ko sa nag-vibrate. Ito ang piling-piling ibon niya, no. Yung vibrate siguro nito kung magkano.
Ah, <laughs>
Medyo nakaka-vibrate eh. <laughs> Ay, oh. Yung vibrate.
ito, maganda rin ang hipon ito.
Ba't maalis ka na?
Ito yung direct namin sa Tarlac eh.
Ay, kay LBC baka may makawala. At makakatakor.
Tawag dito.
Sabi niya na to.
Sige. Tawag dito, ito ay anak na nung
Peter
direct kay Peter.
Van de Merwe.
Ah, temo, maganda rin ang hipon.
Alin doon? Si Gwen? Gwen?
Hindi, yung, alin ba ang,
Pero mas ma-vibrate yung isa. Ito maanong hipo.
pangit lang ang mga itsura nila, pero hindi naman, wala naman sa itsura yan.
Ay, ito parang pinapangit. <laughs> Ganda na itsura nga eh.
Kumbaga dun sa record ng ibon.
Ah, pangit baga itsura.
Lagon eh.
Ito ang ganda rin ng ano. Pero talaga yung ano ng muscle ng ibon na yun.
Ah, mamasay lang.
Grabe yung, pati yung katawan niya ano.
Alam mo, Alvin, nung nilaro namin yung anak niyan, hanggang Novaliches, pag umuwi, ganun pa rin.
Oh, hindi na.
Hento.
Yun ang kagandahan pag maganda apple body.
Hindi talaga nabago.
Hento ka.
Kak.
Ang katawan talaga eh, pagdating yung pa rin, pag yung kung anong
Yung pa rin.
Sabi ko nga sana dumulo.
kinatulong pa rin.
Puta na, hindi naman, hindi umabot Bulacan.
Ito yung ibon. Peter Van de Merwe. Ito mismo yan. Galing kay LBC.
Dalawa yan, nandun. Ito isa. Oh.
Galing kay Boss LBC Lupto, no? Tarlac ba yan? Pangasinan?
Tarlac.
Yung taga Tarlac, no? Direct to.
Kasi kumuha kami doon, young bird pa, kaya hindi alam na. Ayan, pink. Ang signature niyan, ano, pink. Pink ang talukap.
Grabe yung katawan.
Ito, pink din to.
Grabe yung katawan nito.
Ayan o.
Sarap lang hapit ang lagi pag ganito yung ibon.
Ngayon pa namin masubukan, sana pumalo.
<laughs> Oo.
Yung mga anak ito ngayon pa lang masubukan sa North at South.
Doon din ako kasi ano eh.
May parang gusto ko rin kumuha Thunder eh.
Sinasulis. Pero si ano pa, yung magaling din sa ano, Ronald Rial.
Ah, oo. Magkumuha na rin black yun doon. Awan, ba't hindi ko alam.
Oh, maganda yung black niya. Panalo yun ha, no South. Nung nakaraan.
Ah. Ito magkapatid. Magkapatid mismo yan.
Ay, ito magkapatid.
Kaya lang, nung kumuha kami, young bird, kaya hindi namin ma-sure na lalaki at babae ang makukuha. Kaya, hindi, pare lalaki.
Pero sure na to, para sa laki. Ano yun lang?
Yung nakay
Solis. Babae.
Sulis, babae at lalaki.
Sayang. Pero okay lang yan.
Oo.
Sa mga anak na lang din siguro.
Kaya nga, mas maganda, may magandang pares.
Patingin daw ang katawan niya, sir.
Ano yan, ng bachelor dito yan.
Ah, batcher na?
Kasi may asawa yan, eh, laging habol, paghabol, inaalpasan ko.
Mas maganda kasi pag batcher, pag ano.
Oo, pagka-breeder, wala ka pagka makalpas.
Mura lang ba kay LBC? Mura lang.
Mura lang doon. Pagka, ano talaga, pag mga young bird, mura lang.
Young bird. Paano yung shipping?
Kahit mga 10 makakakuha ka yan.
Ban.
Oo, sa van. Pero pipick upin mo siya. Hindi niya pinapadala.
Pero mas gusto ko pa rin katawan ng isa, yung nag-vibrate.
Paputok yung muscle, ano?
Oo, pati ano talaga yung ramdam mo yung
Maganda rin naman ang hipo nung kay Judge.
Doon sabi, ah, hindi pala, pinis, ano ba yan niya doon ni Eugene?
Ha?
Parang na alpha si Eugene yan doon, ano?
Ito, yung tuldok, oh, maganda rin ang hipo. Tuldok yan.
Ito yung tuldok line ni Boss Eugene.
Mm.
Ay, putik na itong ibon. Grabe. Ano yung pakain mo <laughs> dito, Boss Wilbert?
Hindi, nagabigay ako ng ano, sa mga fancier. Kung gusto nyo lang, gayahin nyo yung ginagawa ko. Nagbibigay ako ng platinum sa breeder.
Platinum yung kulay gray.
Ah, platinum yung high protein.
Oo.
Para hindi bumigay ang katawan.
Grabe din. Grabe din tong ibon na to. Ah, ang ganda.
Oh,
Platinum. Yun ang sikreto ni Sir Wilbert.
ito yung direct ko kay Judge Joel Huertas. Yan, na Embrek to.
Imbrick yan.
Direct, ang magulang ito, direct kay Jermaine Embrek mismo. Si Mahal.
Si Mahal.
Anak ito ni Mahal.
Parang mahal din <laughs> yan.
Oo, ang nakwento sa akin ni Judge, nung nagkwentuhan kami sa kanila, nung punta ako, si Mahal daw, kaya tinawag na Mahal, ay parang ang bili nila ay 750,000.
700?
Ah, kaya mahal.
Ako, putik pa rin. Magbili-bili na ako.
Kaya mapalad ako at nabahagihan ako ni Judge.
Judge.
Kaya nagpapasalamat ako sa kanya. Ngayon pala magagamit ito sa North. Ang anak ito.
Brown din.
Ah, brown.
Brown din. Pero ang ganda nito, oh.
Maganda rin ang hipo. Ayan oh, naka-personalize siya na.
Oo. Ah, amoy.
Ayan, oh, Huertas. Medyo ano lang, may ipot eh.
Grabe yung muscle nitong ibon na to.
Yan. Huertas. Si Judge Huertas.
Oo.
Tiga Bongabong yan.
Na ano sa katawan sa ganito.
Mabait naman.
Oh.
Kung gusto niyo kumuha. Ay! Alvin, kunin mo natin lalagan.
Ang tawag ka na. <laughs> Tawag na.
Ito, Alvin, hawakan mo to. Maganda rin ang hipon niya.
<laughs> Kak pa, sir.
Kak yan.
Yan.
Ken.
Ang laking hen yan, oh. Tuldok. Tuldok line.
Tuldok line to. Ang mga anak nito, nagbabato ng kulay na yung gallery, oh.
Ano man?
Mga, pencil, parang kayo mga tuldok-tuldok.
Pencil. Ah, pero ang baseline daw niyan, ano? Sabi ni Eugene.
Kulay?
Hindi yung baseline, yung line na galingan, yung...
Yung
Kasi pinangalan lang yata, Tuldok eh.
Emil de Weird.
Emil de Wert siya.
Oo, Emil de Weird to.
Ganda nito. Ilang anak nito, sir, sa North?
Parang apat.
Brown? Puro brown?
Tatlo, oo. Ay, may blue bar.
Blue.
Dahil,
Paris ito.
hindi ko pa pinagpapares.
Ah,
Pinapatapos ko pa ito dun sa kapares niya.
kapares niya. Anong kapares nito, sir, nung sa pang North mo?
Ano, nilabila akong ano line lang, pero maganda.
Ano? <laughs> Ah, points.
Pero maganda ang points.
Ayan.
At saka tumapos ng karera.
Yun ang ganda.
Ngayon ay nilaro sa South, nagkaismasan, ay nahuli.
Ah,
Siguro kung hindi nagkaismasan, kasi malapit pa lang naman eh. Sa first lap pa lang sila eh. Second lap, ay digat nung 2022 ata yun ay smash, ubos ang ibon ng facing.
smash.
Ayun, nakabahagi ako ng hen.
Hen. So, ang ganda nito. Solid. Solid. Yung brick, direct. No, si Mahal, line. Mukhang mahal din to nakuha.
Ah, pagka sabi ni Judge, kapag ka mga kakilala at mga taga Mindoro, may discount naman daw.
<laughs> Anong range nito? O, taga Mindoro kasi Judge Huertas eh. Shout out po.
Ngayon, pagka, kasi ang presyo nila, range ng 75,000.
75.
Pero pagka taga Mindoro ka, edi discounted ka.
Discounted. Yan ang maganda. Gandang ibon. Yan, mahal. Line, mahal. Siya ang shout out dyan. <laughs> Delikado. <laughs> Untik na.
<laughs>
Ay.
Pinares ko naman sa kay Garuda. Ito. Siyan and break.
Garuda line. Ito ang daming ibon.
Kasi may huming naman siya eh.
Mga direct. Sa si ano mo? Si first,
Ashitero. At sa taas, may tama.
tara. Yun ang anuhin natin.
Tama ng ano sa likod.
Yun ang i-highlight natin ngayong season, ay ng episode. <laughs> Lang at masikip.
Naghanda na akong Alvin ng upuan.
Yan, loop tour mo sila sa loop ni Sir. Kapit.
Yan, ito yung loop ni Boss Wilbert. Yung idol natin dito sa Bansud. Si Press. Yan, yung kanyang lahat to pang North, Press.
Oo, lahat yan. Pang north na yan.
Dami. Dito dali yung live na yan. Yan. Grabe, ang laki pala nito. Mangyan, bahag, loop. Pwedeng patungan ito, no?
Oo, pero huwag ka mong papatong, Alvin. Baka mahulog ka.
<laughs> Hindi ba? Tinanong ko.
Ano yan? Yung bandang dulo niyan, walang tukod.
Ah.
Kaya, ano, ipag-able naman, kaya naman.
Yan, Mangyan, bahag, loop.